Gala time muna tayo, mga kaibigan. Ayan, nandito tayo ngayon sa Fernando Poe Junior Station. Former Roosevelt o mas kilalang Muñoz. Ayan, nandito tayo ngayon at tayo'y sasakay na ngayon sa LRT papuntang Metro Manila. Ayan, enjoy watching, guys!
Umuwi ko ako ng bati, bati ko
I-ano ko lang, kuya.
Wala po tayo pagtitistingan na.
Hindi lang i-testing, eh, ganun lang kasi yung charger niya.
Saan po natin itatry?
Ganun yung sa
At pupunta na nga tayo, guys, sa kabilang area kasi wala tayong nahanap na ibang mapipilian. Ayan, dito na muna tayo. Ayan nga guys, pansinin niyo si ate na naka-stripe. Akala ko fans ko na siya. Yun pala, nagulat lang siya sa akin, guys.
What?
Ayan, may nakita nga na nga tayo, guys. Dito lang pala mahanap yung aking hinahanap. Ayan. Hanggang dito na lamang, guys. Thank you for watching.